Uy! Kala ko nalimutan mo na ako.
Hindi kita malimutan.
Wag na wag mo akong kalimutan. Dahil, ayun oh.
Wala, nandito si Maya.
<laughs> Ayan, happy birthday kay Redzen. Teacher In, nandito. Dito sila, guys. Kita ninyo sino sila mga kalingap. Andito sila lahat. Ayan, nakikita ninyo sino sila. Andun din yung ating mga gwapito doon. Si Joy the Great, nandito na si Joy. Joy the Great! Ikaw lang mag-isa? Sabi mo lima kayo.
Wala, iniwan ko, wala tao sila dito.
Wala mga tao?
Kailangan namin na ano doon.
Saan ka matuloy?
Sa lighthouse na.
Lighthouse? O doon na, doon ka na.
Ambassador!
Ambassador oh.
At si Ambassador!
Ambassador din to. Oh, Ambassador.
Ambassador India.
O India, ikaw Ambassador Samar.
Oh.
Oh.
Ano ang ambassador sa India?
Turuan ko to.
Ano?
Turuan ko na ba?
Wala, kalimutan.
Turuan ko mag-India.
Hindi niya alam ang ambassador ng India.
Kasi Pilipinas ako malala eh.
Ay, oo nga pala.
Pag India ako, doon ako alala.
Kala ko tuturuan ko na eh. Mag-Indiano eh.
Pag India ako, alala ko lang.
Pag nasa India lang pala niya alam.
Alala niya pag sa India, pag dito hindi.
Depende sa anong bansa.
Kalingap Nico.
Kumusta po?
India.
Pare, aliko pare. Pare, baka pwede patumbok naman.
Sino mag-update?
Uy, kumusta? Ay, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Pinaalis, kawawa naman. Pinaalis.
Kamusta?
<laughs>
Ay, hello, sir. Ko yung vlog sa iyo.
Nandito naman kami lahat.
Enjoy life.
Yes, kuya.
Nasabit na.
Hello po. Ay, nagbabalik. Shout out.
Bye-bye. You want? You want? Do you want? Ayan, gusto niya yung black. Gusto niya yung black.
Ay, asan kayo ni Emperador?
Wow!
Asan kayo, Emperador? Saan kayo?
Wow!
Dito kami.